Kumusta mga kasaliksik? Matapos mapahiya ang Russia sa larangan ng digmaan sa Ukraine noong twenty twenty-two at twenty twenty-three, tila bumaliktad ang sitwasyon sa unang bahagi ng twenty twenty-four. Sinamantala nila ang pagkaantala ng sixty-one billion dollars na military aid package ng Ukraine na magmumula sana sa Amerika, na natigil sa Kongreso. Nakuha ng Russia ang initiative sa labanan at nasakop ang ilang mahalagang teritoryo. Bumagsak sa ilalim ng kontrol ng Russia ang Avdiivka, isang mahalagang lugar sa Ukraine. Sumunod na nakuha ang mga nayon ng Semenivka, Pevomska at Novokamivka. Matapos ang matinding labanan sa paligid ng Kaizvia, isang lungsod na mahalaga para sa pagsulong ng Russia sa Donetsk Oblast, nakuha rin nila ang bahagi nito. Dahil dito, nagsimulang umatras ang puwersa ng Ukraine mula sa ibang bahagi ng Donbas dahil sa kakulangan sa kagamitan at lakas laban sa kanilang mga kalaban. Sa madaling salita, tila bumabalik na sa plano ang lahat para sa Russia. Dahil dito, maiisip mong si Pangulong Vladimir Putin ay magiging kumpiyansa at panatag sa kanyang posisyon, hindi ba? Pero nagkakamali ka at nagkakamali ang maraming tao. Sa katunayan, kabaliktaran ang nangyari. Pagsapit kasi ng katapusan nito lamang Hulyo, si Putin ay nasa ganap na na panic mode, ika nga nila. Sa unang pagkakataon mula nang magsimula ang pagsalakay ng Russia sa Ukraine noong Pebrero twenty-four, twenty twenty-two, tila unti-unti nang napagtatanto ni Putin ang isang bagay. At ito ay ang katotohanan na natalo na ng Russia ang digmaan sa Ukraine. Ngunit paano nga ba humantong sa ganito ang sitwasyon? Ano ang nagtulak kay Putin na kilala sa pagiging matapang at matalino na maranasan ng ganitong takot? At paano nagmula ang Russia mula sa tila tagumpay patungo sa bingit na ng pagkatalo? Pagkatapos kong sabihin na si Putin ay nasa, ika nga nila ay full panic mode, maaaring magtanong ang karamihan sa inyo. Paano ko ba ito natitiyak? Hindi naman kasi karaniwan para kay Putin na ipakita ang takot niya sa publiko. Pero totoo nga na minsan, mas malakas magsalita ang mga kilos kaysa sa kung paano tayo magsalita. At sa katunayan, minsan pa nga ang kanyang mga salita na ginagamit ay nagpapakita na ng desperasyon at takot. Kahit pa ang layunin ay magpakita ng lakas. Pilit mang itago ng Russia ang imahe ng kapangyarihan, unti-unting lumilitaw ang mga bitak sa kanilang mga ginagawang plano. Isa nga sa mga unang senyales ng paghina ng kumpiyansa ni Putin ay ang kanyang matinding pagbabago ng gabinete noong Mayo twenty twenty-four.
Pinalitan niya ang matagal ng Minister of Defense na si Sergei Shoigu, isang malapit na kaibigan at kaalyado ng isang economist na walang military experience na si Andrei Belousov. Ang hakbang na ito ay nagpakita na mas nakatuon na ang Russia sa paghahanda sa kanilang ekonomiya para sa pangmatagalang digmaan sa Ukraine at higit pa. Pero higit pa sa ekonomiya ang ibig sabihin nito. Ipinapakita rin nito ang takot ni Putin na muling magkaroon ng kalaban sa Kremlin. Matapos ang rebelyon ni Yevgeny Prigozhin noong Hunyo twenty twenty-three, hindi na siya pwedeng magpabaya pa. Sa pagtanggal niya kay Shoigu, inalis ni Putin ang isang alyado na masyadong naging makapangyarihan para sa kanyang gusto. Bagamat si Shoigu ay iginagalang ng marami sa Russia, lalo na dahil sa kanyang labing walong taong serbisyo bilang Minister of Defense, naging madali para kay Putin na piliin ang kapangyarihan kaysa pagkakaibigan. Ang kapalit ni Shoigu, si Belousov, ay itinuturing na isang trustworthy bureaucrat na higit na interesado sa ekonomiya at walang ambisyong pamunuan ng Russian Armed Forces. Siya ay nakatuon lamang sa pagtiyak ng pondo para sa war efforts ng Russia. Wala pang mga taga-suporta si Belousov, hindi tulad ni Shoigu, at tanging kay Putin siya may utang na loob sa kanyang posisyon. Upang matiyak na loyal ang ibang miyembro ng gabinete, nagsimula si Putin na bigyan ng mataas na posisyon at mga kontrata ang mga anak ng kanyang malalapit na opisyal. Ito ay sila Dmitry Patrushev, anak ni Nikolai Patrushev, na itinuturing na pangalawang pinakamakapangyarihang tao sa Russia. At ito nga ay naging Deputy Prime Minister for Agriculture. Samantala si Boris Kovalchuk, anak naman ni Yuri Kovalchuk, ang personal banker ni Putin, ay naging chairman ng Accounts Chamber of Russia. Sa ganitong mga hakbang, sinisiguro ni Putin ang pagiging loyal ng susunod na henerasyon ng mga political leaders. Tinatanggal ang mga posibleng banta sa hinaharap. Ngunit walang kasiguraduhan sa mundo ng politika. Tulad ng ipinakita ni Prigozhin na nagrebelde nga laban kay Putin. Kaya't puno ng panganib ang mga hakbang na ito ni Putin. Ang katotohanan kinailangan niyang gawin ang mga ito ay nagpapakita ng kanyang kasalukuyang estado ng pag-iisip. Dagdag pa rito ang kanyang mga banta ng nuclear war na tila ba'y lalo pang naging madalas sa mga nagdaang buwan. Sa kanyang pagsasalita sa Saint Petersburg International Economic Forum, inulit ni Putin na gagamitin ng Russia ang lahat ng paraan upang ipagtanggol ang kanilang soberanya, na tila ba'y hindi naniniwala ang kanluran na gagawin nga nila ito. Pero ang dahilan kung bakit hindi ito pinaniniwalaan ay dahil sa mga naunang banta ni Putin na tila ba wala namang kalaman-laman.
Isa pang halimbawa ng desperasyon ng Russia ay ang mga ulat mula sa state media na hinihikayat ang mga sundalo na sumali sa digmaan sa pamamagitan ng pagsasabing mabubuhay silang muli kapag namatay sila sa labanan. Bukod pa rito, ipinapakita ang kanilang kampanya bilang isang tinatawag nilang banal na digmaan o Holy War, kung saan pinipinta ang mga sundalo bilang mga tagapagligtas o bayani ng sangkatauhan. Ang ganitong uri ng estratehiya ay isang kombinasyon ng delusyon at desperasyon, lalo na't napakarami ng buhay ang nawala sa Ukraine. Ayon sa General Staff ng Ukraine, umabot na sa five hundred seventy thousand one hundred twenty ang nasawi sa panig ng Russia. Kasama pa rito ang dalawang wave ng mobilization at ang daan-daang libong Russian citizen na tumakas mula sa bansa. Malinaw na humaharap ang Kremlin ng Russia sa isang malaking krisis sa manpower. Ang pagkakakapos ng sundalo ang maaaring dahilan kung bakit tila handa na si Putin na magsagawa ng peace talks noong Hunyo twenty twenty-four. Ngunit ang mga kondisyon niya tulad ng pag-alis ng mga tropa ng Ukraine mula sa mga rehiyon ng Donetsk, Luhansk, Kherson at Zaporizhia at ang hindi pagsali ng NATO ay malinaw na pumapabor lamang sa interes ng Russia. Kaya tinawag ng Ukraine ito bilang isang ultimatum. Bagamat tila may pag-asa si Dutch Prime Minister Mark Rutte sa pagkakaroon ng kapayapaan, mas malinaw na kailangan ni Putin na magpatuloy ang digmaan upang manatili sa kapangyarihan. Dahil kung matatapos ang digmaan, ayon sa Dutch Prime Minister, kakaharapin umano ni Putin ang mga resulta ng kanyang war economy, bagay na hindi kayang ipikit ng mata ng mga tao sa Russia. Talaga namang mapapansin nila ang naging resulta ng digmaang sinimulan ni Putin at maaaring magdulot pa ito para sabay-sabay nilang pagkaisahan na pabagsakin ang kanilang presidente. Ang mga Russian ay unti-unti nang namumulat sa kabila ng matinding propaganda na nagtatago ng katotohanan sa kanila. At ang isang bagay na nagpapakilos sa kanila, itlog. Oo, ang mga itlog ay naging simbolo ng krisis sa ekonomiya ng Russia. Tumataas na ang presyo ng mga ito na umaabot na nga sa halos thirty pesos bawat isa sa ilang tindahan. Hindi lang ito ang tumaas, pati ang iba pang mga pangunahing bilihin ay sobrang mahal na rin dahil sa kakulangan ng mga manggagawa, mataas na presyo ng enerhiya at pagbagsak ng ruble. Natatakot na si Putin na baka mag-alsa ang mga mamamayan sa kalye at ito ang unang dahilan kung bakit siya kinakabahan. Ang pag-aalala ni Putin sa mga karibal niya sa Kremlin ay kapantay ng takot niya sa pag-aalsa ng publiko. Dahil dito, nagutos siya sa mga ahensya ng seguridad na gumawa ng aksyon para tugunan ng mataas na presyo at kakulangan ng mga itlog at iba pang mga pangunahing bilihin.
Ang Russia ay umabot na sa puntong kailangan nilang mag-angkat ng itlog mula sa Turkey at Azerbaijan. Isang malaking pagbabago mula sa dati na ninety-eight percent ng kanilang itlog ay lokal na galing bago magsimula ang digmaan. Ngunit hindi lang ang itlog ang dahilan kung bakit nasa panic mode si Putin. At ito ay hindi rin ang pinakamahalagang dahilan. Isa pang malaking dahilan kasi ng kanyang pagkataranta ay ang pagbibigay ng pahintulot sa Ukraine na gamitin ang mga Western supplied na armas para umatake sa mga target sa teritoryo ng Russia. Noong Mayo twenty twenty-four, nagdesisyon ng mga kaalyado ng Ukraine na payagan itong gawin, na agad naglagay kay Putin sa alanganin. Bago pa magmayo, pinapayagan lang ang Ukraine na gamitin ang mga nasabing armas sa mga target na nasa loob ng kanilang teritoryo na nasasakop ng Russia. Ibig sabihin, pwede ngang manalasa ang Russia sa buong Ukraine, ngunit limitado naman ang mga atake ng Ukraine sa loob ng kanilang mga nasasakupan. Ngunit sa bagong polisiya, nagbukas ng mas malawak na posibilidad ang Ukraine na umatake gamit ang mga makabagong armas. May limitasyon nga lang, pwede lang targetin ng Ukraine ang mga lugar at pasilidad na may kinalaman sa militar ng Russia. Halimbawa, noong Mayo ten, twenty twenty-four, naglunsad ng malaking opensiba ang Russian Armed Forces sa Kharkiv. Kaya pinayagan ng Amerika ang Ukraine na atakihin ang mga kalapit na pasilidad sa Russian border na sangkot sa opensibang ito. Sumunod na rin ang ibang bansa tulad ng France, Germany at U K sa pagbibigay ng parehong pahintulot. Ano-ano nga bang mga armas ang ginagamit ng Ukraine sa mga pag-atakeng ito? Pwede na nilang gamitin ang kanilang mga air defense systems, rockets at artillery, bagamat bawal pa rin ang long-range missiles. Malaki na ang naidagdag ng mga opsyon para sa kanila. Kabilang sa mga armas na ginagamit nila ay ang F sixteen fighter jets mula sa Netherlands at Denmark, S U twenty-five Close Air Support Jets mula sa Northern Macedonia, Scalp E G Air Launch Cruise Missiles mula sa France, Storm Shadow Cruise Missiles mula U K, Bayraktar T B two drones mula Turkey at HIMARS at ATACMS missiles mula Germany, U S, U K at Norway. Ang pahintulot na gamitin ng mga armas na ito sa teritoryo ng kalaban nilang Russia ay hindi garantiya ng tagumpay ng Ukraine sa digmaan. Ngunit ito ay sapat na para magbago ang balanse ng kapangyarihan at maipakita sa Russia ang sarili nilang kasalanan. Ayon sa isang senior Ukrainian officer, hindi na pwedeng pakiramdaman ng Russian military na ligtas sila.
Sa bagong pahintulot kasi na ito, nagawa na ng Ukraine na pabagsakin ang ilang mahahalagang target sa loob ng Russia, kasama na ang matagumpay na counter-offensive nila. Napatigil din nila ang mga pag-atake ng Russia sa Kharkiv gamit ang mga S three hundred at S four hundred systems. Paano nangyari ito? Inatake ng Ukraine ang mga pasilidad sa Belgorod region gamit ang HIMARS missiles, dahilan para ilayo ng Russia ang kanilang mga surface-to-air missile system mula sa linya ng labanan. Sa ganitong paraan, hindi naabot ng mga Russian missiles ang mga ground targets sa Kharkiv. Ngunit ang isang target na tila pinaka-pinag-aalala ng Russia ay ang Crimean Bridge. Ang tulay na ito na may habang labing dalawang milya ay nag-uugnay sa Crimean Peninsula at mainland Russia. Simula nang itayo ito noong twenty eighteen, nagsilbing daan ng tulay para sa mga tropa, supplies at iba pang kagamitan ng Russia papunta sa Crimea. Kasabay nito, ang tulay ay simbolo ng pagkontrol ng Russia sa Crimea at pinagmamalaki rin ito ng Moscow. Dahil dito, hindi nakatakataka na isa ito sa mga pangunahing target ng Ukraine. Sa kasalukuyan, matagumpay na inaatake ng Ukraine ang tulay ng dalawang beses. Isa noong Oktubre twenty twenty-two at isa pa noong Hulyo twenty twenty-three, kung saan parehong gumamit ng strike drones ang Ukraine. Bagamat malubhang nasira ang ilang bahagi ng tulay, hindi pa rin natutupad ang pangunahing layunin ng Ukraine na tuluyang putulin ang mahalagang supply line ng Russia patungo sa Crimea. Subalit ang pagdating ng ATACMS, isang long-range missile system mula sa Amerika na may abot na one hundred ninety miles ay maaaring magdala ng pagbabago. Dahil dito, ang patuloy na pagtanggap ng tulong militar mula sa Amerika ay nagdudulot ng takot kay Putin at sa Kremlin. Isa itong malaking alalahanin para sa kanila. Ngunit paano natin nasabing ang Crimean Bridge ang target ng Ukraine? Bukod sa malinaw na estratehikong halaga ng tulay na ito, isang senior Ukrainian diplomat ang nagpahiwatig tungkol dito. Sa isang post niya sa Twitter, binanggit ni Sergiy Kyslytsya, kinatawan ng Ukraine sa United Nations, ang anim na uri ng mga tulay, kasama ang mga diagram ng bawat uri. Ngunit sa pang-anim na slot, walang tulay, kundi isang blankong espasyo na may salitang Kerch. Malinaw ang mensahe para sa mga nakakaintindi. Isa pang dahilan ng pangamba ni Putin ay ang pagbabago ng pananaw ng mga kanlurang bansa tungkol sa digmaan. Sa halos tatlumpung buwan ng labanan, hindi ganap na tinutulungan ng Amerika at mga kaalyado nito ang Ukraine. Una kasi, natatakot silang masyadong galitin ng Russia at magdulot ng mas malaking eskalasyon sa pangyayari.
Halos parang hindi maaaring manalo ang Ukraine dahil sa kung ano ang maaaring idulot ng pagkatalo ng Russia sa Europa. Dagdag pa, umaasa ang mga bansa sa kanluran na hihinto si Putin kalaunan dahil sa di mapanatiling agresyon niya. Dahil dito, talaga namang naghintay ng matagal ang Amerika bago pahintulutan ang paggamit ng kanilang mga armas laban sa Russia. Gayunpaman, nang naging malinaw na walang balak si Putin na tumigil at nais niya pang palawakin ang digmaan, napagtanto ng mga kanluraning bansa na kailangan na ng bagong taktika. Ang dating estratehiya na hindi maaaring matalo ang Russia at hindi maaaring manalo ang Ukraine ay napalitan ng mananalo ang Ukraine sa digmaan. Dahil dito, mas lalong tumapang at lumaban ang puwersa ng Ukraine. Ito ang ikalimang dahilan ng pangamba ni Putin, ang hindi matitinag na katatagan ng Ukraine. Bagamat mas maraming armas at tauhan ng Russia, mas maraming pinsala ang natatamo ng kanilang mga sundalo. Ayon kay Oleksandr Syrskyi, Commander-in-Chief ng puwersa ng Ukraine, tatlong beses na mas mataas ang bilang ng casualties ng Russia kumpara sa Ukraine. Sa isang lugar, mas mataas pa ang ratio na ito. Bukod pa dito, malaki rin ang nawalang kagamitan ng Russia mula noong nagsimula ang pagsalakay. Ayon sa ulat noong Hulyo twenty-four mula sa General Staff ng Ukraine, naitala na ang Russia ay nawalan ng eight thousand three hundred two na tangke, sixteen thousand thirteen armored fighting vehicles, twenty-one thousand two hundred seventy-nine na mga sasakyan at fuel tanks, fifteen thousand seven hundred fifty-nine artillery systems, one thousand one hundred twenty-five multiple launch rocket systems, nine hundred two air defense systems, three hundred sixty-three na eroplano, three hundred twenty-six helicopters at twelve thousand five hundred forty-four drones, dalawampu't walong barko at bangka at one submarine. Bagamat malaki rin ang nawalang kagamitan sa Ukraine, sinulit nila ang mga ito. Halimbawa, tinatayang nawalan ng Ukraine ng ten thousand drones bawat buwan dahil sa agresibong paggamit nito sa labanan. Sa kabila ng mataas na bilang ng nawalang drones, malaking pinsala ang idinulot ng mga ito sa Russia. Ang mga drones kasi ng Ukraine ang dahilan kung bakit halos umatras na ang Black Sea Fleet ng Russia mula sa Crimea, kahit na halos walang navy ang Ukraine. Gamit ang mga drones, nagdulot din ng Ukraine ng takot at kaguluhan sa loob ng Russia. Target ang mga air bases, oil depot at mga industrial sites, mga lugar na kapag sinira ay magdudulot ng malaking pinsala sa makina ng digmaang itinataguyod ni Putin.
Isa sa mga pinakahuling pag-atake, forty-seven drones ang tinarget ang rehiyon ng Rostov na nagdulot ng malaking pinsala sa Morozovsk Air Base na tahanan ng iba't ibang Russian fighter jets tulad ng S U thirty-four S, S U twenty-four S at S U twenty-four M. Limang pangunahing bahagi ang lubos na tinamaan. Ang una ay isang lugar kung saan nakalagay ang S three hundred at S four hundred Air Defense System. Pangalawa ay ang parking area ng S U twenty-four fighter jet. Pangatlo, isa pang parking area para sa iba pang fighter jets. Pang-apat, isang bodega ng gasolina at lubricants. Panglima, ang mismong runway. Malinaw na ang mga galaw ng Ukraine ay nakafocus sa pag-apekto sa mga estratehikong lugar ng Russia. Dahilan upang manatili silang pinakamalaking banta sa pamumuno ni Putin. Sa kabila nga ng kanyang masidhing kontrol sa kapangyarihan, hindi mapigilan ni Putin ang mga pagsubok na patuloy na dumarating mula sa Ukraine. Ang mga kilalang kaso ng mga napatalsik na kalaban ni Putin tulad nina Boris Nemtsov at Alexei Navalny ay patunay ng kanyang mabilis na pag-aaksyon laban sa mga potensyal na banta. Ngunit ang pagtutol ng Ukraine ay isa sa mga pinakamalaking sakit ng ulo ni Putin ngayon, lalo na't hindi sumusuko ang kanilang bansa sa kabila ng mga malalaking dagok na kanilang kinakaharap. Isa sa mga pangunahing pagkakamali ni Putin ay ang kanyang maling kalkulasyon sa digmaan sa Ukraine. Ang mismong paglusob sa Ukraine ay batay sa maling impormasyong ibinigay ng kanyang mga tauhan na sinasabing kaya nilang sakupin ng Kiev sa loob ng tatlong araw lamang gamit ang isang daan at siyam na pung libong tropa at libo-libong sasakyan. Subalit hindi ito nangyari at ang Kiev ay matatag pa rin hanggang sa ngayon. Mula nang magsimula ang pagsalakay, sunod-sunod ang mga pagkakamali ng pamahalaan ng Russia. At kahit si Putin, sa kabila ng kanyang tiwala sa sarili, ay hindi na makaiwas sa ebidensyang lumalabas kaugnay ng kanyang mga maling desisyon. Ang pagpigil kay Putin habang limitado pa lamang sa Ukraine ang labanan ay tila ang tanging paraan upang maiwasan ang isang global na digmaan. At ang pag-alis kay Lukashenko sa eksena ay makakatulong upang makamit ang layuning ito. Ngunit may isang tanong pa rin. Ano ang gagawin ni Putin kung masusukol siya? Sa kasalukuyan, merong five thousand eight hundred fifty nuclear warheads ang Russia, pinakamataas sa buong mundo. Kaya't ang posibilidad ng nuclear war ay laging pumapasok sa isip kapag usapin na ng eskalasyon ang pinag-uusapan. Hindi nakakatulong na tila walang pag-aalinlangan si Putin sa posibilidad ng paggamit ng mga armas ng nuklear, dahilan upang manatiling nasa takot hindi lamang ang kanyang mga kalaban, kundi pati ang iba pang bahagi ng mundo.
Kaya naman sa tingin mo, may paraan ba upang maitulak si Putin sa isang desisyon nang hindi nauuwi sa World War Three? Ano kaya ang maaaring maging huling rason na magpapabagsak sa kanyang rehimen?